Wala na akong po.
Bakit ganyan maglakad si sir?
Wala, hindi maituwid. Hindi
Ano nangyari sa inyo, sir, sa tingin nyo?
Nadulas po.
Nadulas?
Oo.
Kailan?
Nung may pandemic pa.
Meron po kaming ano, sa MRI, kaso ano, yung film posterior, yun nandiyan po.
Okay, oh.
Yung, tsaka ano, yung, di ba yung sa may pinaka-gasket daw ng tuhod, may punit daw po doon. Tapos, yung sa ligaments ba yun?
Moderate joint effusion, grade 2 sprain with partial tear in ACL, grade 2 sprain in sa PCL, complex tear, anterior horn of the lateral meniscus, vertical tear, posterior horn of the lateral meniscus. Ito yan oh, lahat ng mga binabanggit dito. Ito yung mga naging kaso mo. Ibig sabihin ng partial tear sa anterior, yan oh. Anterior cruciate ligaments, ayan, partial tear. Ayan.
Yan, yung mga gasket.
Grade 2 sprain, posterior. Posterior naman sa likod. Ano bang sample ng posterior? Ito yung ano, ito yung normal na ACL. Yan o, ito torn to eh, hindi naman ganito. Ang mga partial, saan ba? Ito na yung mga partial eh. Ito yung sa likod, ito yung posterior, posterior cruciate ligament. Punit din yan, meron kang punit dyan. Meron kang punit sa ACL sa harap, dyan. Meron kang punit sa complex tear, sa lateral meniscus. Ang mga meniscus kasi ito, yan o, yan ang mga example ng meniscus tear. Meron kang vertical. Vertical, hanapin mo yung vertical dyan. Okay. Vertical tear, posterior horn and lateral meniscus. Complex tear. Puro po, yung mga, ayan o, horizontal tear yan. Ganyan. Vertical, ganun din yan. Horizontal, tapos vertical. Yan ang mga, ano mo, punit yung loob mo. Matindi ba yung pagkatumba mo?
Hindi naman eh, kasi nakatukod ako eh.
Nadulas.
Nadulas lang eh.
Sige ka, sir.
Sa may ano dito. Ito yung impression niya.
Kailan pandemic? Kailan pandemic? 2020 yan pandemic eh.
3. Yung mga ganun.
Uy,
Wala nang pandemic 2023.
Hindi na yun.
2022 ka nag-start.
22, oo yun.
January 2022. 1 year, ay, 2 years na.
Tapos yung pag matagal ako nakatayo, sakit dito sa likod ko.
Wala na yung ano mo, tingnan mo yung muscle mo, nakaangat.
Nakaangkal yung tuhod.
Ah, yung tuhod, tapos ito, wala na yung muscle, oh. Ito, tigasan mo parehas. Tingnan mo kung ano yung nanggigigil. Wala nang nanggigigil.
Wala oh. Diretso na.
Ito, wala. Ito, karne, oh.
Ayun, ang laking karne, oh. Dito kayo, sir. Wala na talagang manggigil. Naubos na yun sa loob ng 2022, 23, 24 ngayon, di ba? Sabihin na natin sa taon na lang. Sabihin natin for the benefits of the ano. Ngayon, dahil nagkanda punit-punit yun, no? Yung dalawa, apat yun. Dalawang panloob na meniscus, punit. Ayun yung pinakasapin ng ano eh. Sapin ng tuhod natin sa gitna. Yun yung tinatawag na meniscus. Yung ACL naman, tsaka yung PCL, yun yung nakakross sa gitna. Yun yung mga weak sa gitna. Yun yung pag naipit, hindi mo maitukod. Kaya pagka nakaganon ka, oh, pag diretsong pa ganyan, hindi mo maidiin.
Hmm.
Kasi parehas may damage. Parehas may damage yung ACL mo. Harap, tsaka panlikod parehas may damage. Tapos yung gitna may damage din. Kaya wala kang takas talagang hindi mo may tukod yung paa mo.
Sakit.
Kailangan nito, mayanig-yanig yung tuhod mo, umiwas yung pagkaipit nung nasa gitna. Pag natanggal ang pagkaipit ng ACL o PCL, kaya mo nang idiin to. May pain pa pero hindi na kagaya nung kanina na halos kita mo na may lakad niya. Tapos kailangan maibalik to. Ito, ibabike mo pa to. Ano na, no? Naawa ka mo.
Wala na eh.
Wala, di ba? Wala na. Ito, oh, laki ng karne na rito, laki ng karne rito, pero ito.
Wala na.
Bike lang naman to. Kailangan matanggal. Kaya naman na naapektuhan yung mga quadricep muscle. Kasi, o na-overstretch yung tendon dito. Hindi healthy yung tendon. Pag hindi healthy yung tendon, yung kinakapitan tendon, sigurado pati muscle. Wash out din. Sa loob ng isang taon o isang kalahati, dire-diretso yan. Pahinga ano ron. Paano ka ba nadulas? Paano ka natumba?
Ano lang, yung paglabas ko galing CR sa loob, pag apak ko, yung basahan basa sa tiles na.
Natulog? Nabisaklat ka?
Padiretso, padiretso.
Oo. Pero hindi bumagsak yung dito ko kasi nakatukod ako eh.
Nabisaklat yung paa mo, parang pag gumagano yung paa mo, gumanon.
Ganun, tuwid talaga.
Naka-straight, nakaganon.
Dalawa o isa lang?
Ito lang.
Paglabas mo ng banyo,
Akbang.
O ganyan, ganyan,
naganyan ka. Yan,
Oo, ganyan.
ganyan.
na parang napaganon.
Oo, tapos nakatukod ako sa kamba sa gilid. Yun, doon nagsimula.
Ang ano naman, kala ko mga arthritis lang.
Bakit may nararamdaman ka? Masakit na ba yung tuhod mo before para masabi mo arthritis?
Wala naman. Wala.
Bago ka nadulas, may mga issue ka ba ng masakit-sakit na rin yung tuhod mo?
Wala.
Wala naman. O ba't sinabi mong arthritis eh kung nadulas ka talaga?
Kasi namaga eh. Kasi sabi, arthritis lang yan, sabi ng mga tropa ko.
Eh nadulas ka kamo eh. Ano yung tropa mo? Therapist? Doktor?
Kasama lang sa trabaho. Kasi,
Ah, kasama sa trabaho. Kaya sumakit yung balakang mo. Pero pag naayos na yan, maayos na rin yung sa balakang mo. Kasi nga, oh,
yun nga eh.
ganun ka lang ganun.
Minsan nagpaalalay na ako sa kanya pag CR ko eh, hindi ako makalakad eh.
Ayun. Hindi mo pa pina-check yung gout niya. Yung ano niya, yung...
Yung uric niya, normal naman nung time na nagpa-check.
Hindi nga.
Eh, ito na. Nasa ano naman siya.
Mataas na rin eh. Boundary yan.
Mataas na din ba yan?
7 na to, 6.9.
Hindi kasi nung ano, mataba talaga ako dati.
Pumayat ka lang. Ano to?
Mm.
Kumbaga nasa ano ka na? Borderline ang tawag dito, 6.9.
Mm.
Ang pinaka pag pumasok ka na sa 7, ayan, matatawag ka ng high niyan. 7.1, 6.9, ano ka na lang oh. Dapat nga yan, 1, 2, 3, 4, 5, hanggang 5 lang.
Contest.
Pero sa 6,
Pasok na pala yun.
6.9. Border ka na.
7.
Kaya pagka nakakain ka ulit ng ano, mga bawal. Tignan mo, hapit na hapit yung dito mo. Ayan oh, pag ini-straight oh. Ang tigas kagad.
Mm.
Parang hindi na siya flexible. Usog natin tong ano na to. Lambutan mo lang. Sige, lambutan mo lang. Tiisin mo lang.